Ayan, ito po ay galing Isabela pa. Ayan, gusto ko lang pong i-shout out si Sir Jerry. Ayan, from Isabela, napakabait na seller at napakadaling kausap. So ayan mga kapatid, papakita ko sa inyo kung gaano ka-legit yung ating sistema dito sa ating Facebook page. Ayan. So, sa lahat ng video natin mga kapatid, pinapakita ko yung mga nabibili natin actual. At syempre mga kapatid, gusto ko din mai-share sa inyo kung gaano kagaganda at kung gaano ka-legit yung mga coins na patuloy natin binibili. Ayan, matagal-tagal din tayong hindi nakabili at naging abala po tayo sa mga ibang bagay. So ngayon, patuloy na rin po tayong nagko-collect ng mga hard to finds. Ayan, so dito niya yung nilagay, banda. Hanapin lang natin. Ayan, ayan o. So ayan mga kapatid, dito niya isiniksik sa bulsa ng maong na pantalon na to. Ayan, at nakalagay pa po sa ziplock. Ayan. Dito pa sa ziplock. So bali ito, dalawang year 2005 na piso no mga kapatid. Ayan. Pinost ko na po ito nung nakaraang araw pa. Kaya kung meron kayo nito, ayan mga kapatid, pwede kong bilhin sa inyo. Basta dalawang piraso po no, na year 2005. Ayan, medyo malabo ang camera natin. Ayan, year 2005 yan mga kapatid. So ayan po mga kapatid. Ganyan po kaganda ang mga coins ni Sir Jerry. At dalawang piraso po, kaya po binili na rin po natin kahit malayo po ang pinanggalingan nito. So ayan po yung harap. At ito po yung likod. Ayan, napakaganda. So ganyan po dapat mga kapatid yung inyong mga inaalok sa atin no, dito sa Barya Official PH. Tayo naman po ay legit dito. Marami na po tayo nabilhan. I-review nyo lamang yung mga nakaraan nating video na nag-unbox tayo ng mga silver coins at yung mga error coins, pati mga hard to find coins. Ayan mga kapatid, yan po yung kadalasan natin nakikita. Okay, so ang dami pong nag-aalok sa atin ng mga iba't ibang klaseng coins. Karamihan ng inaalok sa atin ay common coins, hindi po tayo bumibili niyan. Kaya po tayo gumagawa ng video para ma-share sa inyo yung mga info at detalye patungkol sa mga barya na binibili natin. Ayan, isa na nga po itong year 2005 na 1 piso. Ayan. So kapag 5 piso na year 2005, hindi po yun, okay? So lagi kong sinasabi yan, mga kapatid, nililinaw ko po sa inyo lahat ng bawat video na ating nilalabas para kung sakali na kapag kayo na po ang nakakita, ayan, i-message nyo po agad ako sa aking Facebook page dito sa Barya Official PH. Ayan, road to 700K na po pala tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat. At sa lahat po ng mga loyal nating viewers, ayan. Marami pong salamat sa mga kapatid nating kolektor na patuloy na nagtitiwala dito sa ating Usapang Barya at sa Barya Official PH. So yun lang po ang update natin sa ngayon. At ito po ay kikip na natin. Ayan, maraming salamat po ulit, Sir Jerry from Isabela. Happy hunting po sa lahat mga kapatid.